Hey there, friends! For my Baguio people, alam kong alam nyo na kung saan ito. And if not yet, well, this is Elements and we're here for the Merienda Buffet. Sakto lang yung presyo nilang two hundred eighty pesos for a regular price and two hundred pesos for senior citizen. At talaga namang mabubusog ka na. Marami nga silang option dito from breads, bilo-bilo, arroz caldo, pastas, fishball, kamote, pati na rin yung kanilang mga puto. For sure, talaga namang mabubusog ka. Ganito usually yung laman ng kanilang buffet and very organized naman kasi talagang i-assist ka ng mga staff nila bago ka pa makaupo. Oo nga pala, meron din pala silang chicken and dinuguan. For me, ito yung pinakasulit sa kanila, yung dinuguan nila. Meron namang ibang option kung ayaw mo kumain ng dinuguan like iscal arroz caldo. But for me kasi yung dinuguan nila sobrang daming karne at hindi siya taba ha. Pero technically, dun ko talaga binawi yung two hundred.